Hello mga darling! Nandito na naman ulit ang inyong tendera. Hindi muna siya magtitinda dahil tayo ay maglalakbay na may saysay ngayong araw na ito. At hindi nga muna papasok si Alter. Bukas na nga lang siya papapasukin dahil nga may lakad pa ako ngayong araw na ito.
At
Buti nga nag-back out yung isa naming kasama, kaya ayan si Lynette tuloy yung nakuha ko agad-agad dahil wala naman siyang anak at wala naman siyang inuobligar kundi asawa niya lang.
at
Go na go rin si Lynette ngayong araw na ito, kaya siya yung aking naisama, no? At maganda na rin din na siya yung aking naisama dahil nga ang saya-saya. At dito na nga kami sa aming destination guys. Ayan, dito na kami sa San Juanico Bridge at nakita-kita na nga kami dito sa lahat ng mga member ng CARD at ayun na yung aming bar.
poor
Diba? Magtutour tayo ngayon dito sa Basey. At una naming pinuntahan, ito yung kanilang simbahan. Ang pangalan pala ng kanilang simbahan, lumang simbahan pala kasi meron silang bagong simbahan ay Saint Martin Church. Tama ba ako? Church. If I'm correct, i-comment down below na lang. Church. So let's move on. Ayan na, at nandito na nga yung aming tour guide at pinapaliwanag niya na kung saan destinasyon kami pupunta at kung ano-anong mga lugar ang aming pupuntahan. Tapos merong pa-snack dito sa gilid. Ayan, at nagbibigay na ngayon si ma'am ng yung isa pang tour guide ng snack at saka tubig dahil nga yung iba dito is wala pang almusal. Kaya habang nagde-demo po yung aming tour guide, ayan, at nagpapa-snack-snack muna tayo, no? At tamang upo-upo lang kami dalawa ni Lynette dito. At buti na lang talaga ay mayroon akong kasama, no, si Lynette, at mayroon akong kakilala. At hindi rin ako na boring, no, dahil tingnan mo naman ang daldal at napaka-marites. At ang aga talaga namin gumayak ni Lynette papunta dito sa Tacloban. Alas sais pa lang ata yun, sumakay na kami ng van kasi nga alas otso yung aming kita-kits dito. At meron daw tatlo na hindi nakapunta dito guys. Ewan ko na late na, hanggang alas nuwebe lang yung waiting ng mga van, no. Ayan na, at time to picture picture na yung ating mga kasamahan dahil meron lang po kaming thirty minutes na mag-picture picture taking dahil nga is late na kaming nakaalis sa aming unang pupuntahan. At mabilisan lang talaga guys yung pag-picture picture kasi nga meron nga mga din dinidemo at meron tayong matutunan dito sa aming paglalakbay na ito. At hindi lang po ito pamasyal, kundi mayroon din silang ituturo sa amin ng mga lugar na hindi pa natin napuntahan.
at
Tapos meron din silang ituturo na pandagdag kaalaman sa atin na mga katulad ng magpagnenegosyo at saka yung kung paano gawin yung banig.
At pinig.
Pinapaliwanag din dyan ng aming tour guide kung bakit nga pinangalanan na Basey itong lugar na ito.
Dahil
Dahil daw merong babae dito guys na nakatira na napakaganda. Tapos meron daw nagusto sa, nagkagusto sa kanya na lalaki na napakakisig. Tapos silang dalawa ay nagmag-asawa. Tapos ito namang babaeng ito ay biglang nawala dito sa lugar na ito. At ayun, hindi nila makalimutan ang babaeng ito na napakaganda, kaya ang lugar na ito ay pinangalan ng Basey. Tumatak daw sa mga nakatira dito dati yung babaeng iyon dahil nga siya yung pinakamaganda sa lugar na ito. At marami pang pinapaliwanag ng aming tour guide dyan ay hindi ko na maalala dahil nga ulyanin ako, char.
At
Bawat lugar na dinadaanan namin, pinapaliwanag naman ni Ma'am tour guide dyan sa amin. Hindi ko na babanggitin yung kanyang pangalan dahil nga ay, ewan ko, ayaw ko na lang banggitin guys, pero alam ko yung pangalan niya, no? At nagtatawanan kami kasi joker din pala siya, diba?
o di
Maraming salamat po ma'am tour guide na pinapatawa niyo po kami ngayong araw na ito. At maraming salamat din sa aming card M R I na kami po yung napili nila na ipadala dito at maglakbay ng isang araw. At naging masaya po yung isang araw namin at marami kaming natutunang dalawa ni Linit at iba pang aming mga kasamahan na sumama dito. Libre nga pala guys no yung pagsama namin dito.
libre.
Wala po kaming nagastos po kahit piso dahil po is libre po lahat, pamasahe at saka yung pagkain. Tapos itong van na ito is libre din po. Libreng paglalakbay po ito ngayong araw na ito, kaya napakalaking Um, ano sa amin no, ng mga member ng card. Lahat po ng sumama ngayon is lahat po member po ng card. At ayan na nga, nandito na tayo sa parang kuweba. Ayan, dito lang sa labas pwedeng mag-video-video at saka mag-picture-picture. Hindi po pwedeng mag-picture doon sa loob dahil nga meron silang mga paniniwalang mga ninuno-nuno para parang ano na lang ba guys ba yung parang respeto na lang ba sa mga mga paniwala dati na bawal po mag-picture-picture doon sa loob, no? At dito lang talaga sa labas at bawal din doon mag-video-video. Ayan na nga, at papasok na tayo doon sa Saob Cave. Dito po is may nagagawa ng mga banig, kung paano gawin yung banig at papaliwanag nila guys kung saan nakukuha yung, yung mga paano gawin ang banig ba. Ano lang pala siya, yung mga damo-damo lang ba na tumutubo, kaya nagawa nila ito yung tulad niyan, yung mga bag na iyan, banig, mga wallet-wallet. Pero napakamahal nga ang mga produkto nila dito, no? Mahal. Pero mas mura na daw yan dyan dahil nga ito yung puno. Kaysa naman daw sa mall tayo bibili is naipatong na kasi doon sa mall guys, kaya mas mura na daw yun yung mga produkto nila dito, no? Ayan nga, at tingin-tingin na kami sa kanilang mga ginagawa dito. Ayan yung mga product produkto nila na ginagawa guys. Ayan yung mga banig, may mga yung mga table mat ba yun guys, tawag dyan. Basta hindi ko alam, kayo na mag-adjust sa akin, <laughs> charot. So ayan na nga guys, no, ayan si nanay, tinitingnan ko yung mga gawa niya, paano talaga gawin yung banig, no. Ayan yung mga kwan, oh, yung mga ano nila, yung mga produkto nila. Yung galing nila guys at ang sisipag nila, no. Meron silang organisasyon dito na tinatayo, ayan. At lahat ng mga namanggagawa dito is kasali din yan sila sa card, no. Ayan. At ididemo nga nila maya-maya sa amin kung paano nga gawin at saan nila nakukuha ang mga produkto ng banig na iyan. Sa damo lang pala nila nakukuha. Nandyan sa likod ko guys. Papakita ko sa inyo mamaya dyan kung saan nakukuha nila yung mga produktong iyan, no. Ayan, at magpicture-picture lang kami ni Linit dito sa gilid. At ayan nga, at inaantay namin yung magde-demo, no, ng banig. At maya-maya na ay mag-i-start na rin yan. Ayan, nandyan sa likod namin guys, damuhan yan at bigla na lang daw tumutubo yung, ano basta may tawag dyan, nakalimutan ko tuloy kung anong tawag dyan. Meron dyang sasabihin si ate sa inyo at ipapaliwanag ko kung paano siya nag-demo, no. Papapaliwanag ko. Ipaparinig ko sa inyo. Ayan na nga at magde-demo na nga sila kasama ng aming mga tour guide. Ayan, at nag-usap-usap na sila, no, kung sino yung magde-demo sa amin dito at paano na paano namin <laughs> maano ma mapakinggan.
Mga lugar.
Ang Bisaya.
Opo. Kabulad po ini, parunay ini. Pwede na po iya ikat bulak bukad. Pag natanggalan na po niya bukad, natatapan na hiya, amon liwat ini ibabandel. Depende kung gaano kadako o kadamuhit ang tikong nga nababandel. Pag nabandel namon papriyas na hiya, kaglaba, amon liwat ini tatatapan dinhi.
Hmm. Nakachinilas na tatatata.
May sinilas na tatong tagatatapan. <laughs> Pag natatapan na po hiya, nautod na hiya, may lapay namon tatanggalon kung tawagon namon hulbo. Iba it hulbo ay mga lugar, ma'am, ha?
Opo.
Ay dito hiya.
Nahulbo.
Itatanggal namon ini kay para hiya kapitan hit tinak.
Naho, nahobo. Nahobo.
Kay may ngani niya nin takop, may niya hulbo pa, diring kakapitan. Asa niya? Pag nahulbuan na ini,
Aw, pag nalubasan.
ito kapikas, so gadini, duha ka metros ito hiya, kinahanglan hin upat kapuyos.
Hmm.
Ito upat kapuyos, kinahanglan man hiro, di po ito niya naiha. three to four lang po itong minutes hiya pagkuhan kay pag naluluto iya kolor, na dark hiya.
Mga spaghetti.
Diri hiya natin kadit iya kolor.
Po ito niya. Nagpapakaladkad po kami, dako nga tubig, ay dako sorry, dako kaldero, nga katungay tubig para kundiin, itikog po maludlod hiya it tubig.
Ayun, tikog pala ang pangalan. O diba naalala ko na <laughs> dahil narinig ko kay ate, tikog daw. Ayan na nga at sinisimulan na nga magdugtong-dugtong ni nanay. Sabi nga ni nanay, itry nyo magdugtong-dugtong. Pero habang ako ay nanonood dyan guys, ay hindi talaga ako matututo no? Dahil nga ang bilis oh, at napakahirap kaya tingnan mo, sanay na sanay na talaga sila no. Yung kalaban daw nila dito is yung sakit sa likod ba maghapon dahil nga mga ilang days din nila matapos yung isang buong banig no. Meron kasing sizes, may small, may medium, may large, may jumbo at saka family. Ganun daw. Tapos yung family nila, yung pinakamalaki na ata is dalawang libo na ata yun mahigit. So ganyan po magsimula no. Ayan yung ating tikog daw. Ayan at nakahalo siya sa mga damuhan ba. Ayan siya guys, o yung parang walis tingting. Yun. Pagkatapos daw doon anuhin, ayan, kinulayan at binabad doon at nilagyan ng tubig ba, binabanlawan at nagbinilad na sa araw. Ayan. Pagkatapos nga ay ganun na, pipisain ba siya ba? Ayan na yung kanina guys, oh. Nilagyan na nila ng kulay, tapos binabanlawan, tapos ibibilad pa nila yan bago bayu-bayuhin. Ayan at inaano nga ni nanay, oh, tinatanggalan na ng ano, tinatanggalan na ng ulbo, yung <laughs> tawag doon. So ayan guys, oh, ang bilis ni nanay talaga gumawa. Ayan, order daw yan. At size medium ata yung ginagawa niya at walang kulay dahil nga order po. Ang bilis talaga. At meron kaming isang kasamahan dyan na nag-try nga pero hindi talaga natutuno kasi nga napaka hirap niya. Pero sa kanila oh, kahit hindi na nga tinitingnan, kamay na lang talaga yung magalaw-galaw sa kanila. At ito na nga, pumunta kami dito sa wishing well nila. Ayan oh, wishing well. At nag-wish nga si Linit dito. At napakalalim daw nito. fifteen feet ba yun sabi ng tour guide dyan? Napakalalim daw ng tubig na iyan dyan. Ayan, at nag-wish nga si Linit. Ewan ko kung ano yung wini-wish niya, pero alam ko na yun. <laughs> Alam ko na yung nasa isip niya, no? Ayan. At marami din pumunta dito na mga kasamahan namin. Nag-wish din sila. Ayan, at nandito na nga kami sa mga binibenta nilang bag. Akala ko mura lang yung mga bag nila dito, guys. five hundred, four fifty. Eh, hindi pala. Yung mga hinahawakan ko is dalawang libo. Ayan yung ganyan, dalawang libo yung ganyan yung bag nila. At pinakamamura nilang bag. O pinakamura nilang binibenta dyan, yung wa-, wallet na maliit na ninety pesos ata yun.
Kaya ayan, wala naman kaming pera, no? Nadala ni Linit. <laughs> Pamasahe lang talaga yung aming dala-dala. Dalawa at extra money. Alam mo <laughs> naman yung extra money namin, hindi kalakihan. At ang mahal nga ng bag nila, ayan. Hanggang picture-picture na lang at model-model na rin. No? Ayan, at nabubulol na naman na ikaw, charot. So, akala ni Linit is picture taking. Sabi ko sa kanya, picture taking with video pa yan, o, diba? Ang ganda sana guys bumili ng bag, no? Kaso lang is wala tayong pera, wala tayong budget. Libre ang ano na ito, um, paglalakbay. At saka ayan guys, yung bet na bet ko yung banig nila, no? Ayan, pinong-pino yung kagawa, ang ganda ng pagkagawa at saka bag, pwede mong bit-bitin gawing bag. Ayan, kaso lang ang mahal, one eight ba yun? one six. Basta mga ganun, one six ata yun. Yan. Ang gandang-ganda niya, no? Pwede siyang bitbitin sa biyahe-biyahe, ganyan. O, tupi mo lang. Tapos ayan, bag na siya. Yan, sila yung mga manggagawa dito. Isa silang asosasyon at grupo na tinutulungan na rin ng kanilang munisipyo na para lumago yung kanilang mga produkto dito. Ayan nga, at aalis na tayo. Papunta na naman ulit tayo sa ibang destinasyon. Ayan, at mag-ipon-ipon na naman ulit kami lahat dito dahil nga mag-picture taking bago tayo umalis. Time to picture taking tayo ngayon, no? Ayan, kasi aalis na naman ulit tayo. Pupunta tayo doon sa, saan ba yun? Sunkist Beach. Doon tayo pupunta. Ang last namin na destinasyon. Ayan, at tatlong van nga pala kami. Dahil nga medyo marami-rami po tayo. Ayan, at nandito nga tayo sa loob ng van. Ayan, papunta na tayo doon. At habang nandito kami sa loob ng van, ayan, at pinapaliwanag nga ng aming tour guide kung anong mga pangalan nga, yung mga lugar na aming dinadaanan, pati yung mga tulay, ganyan, yung mga dating dating mga ninuno natin, kagaya ng Bonifacio, ni Bonifacio, ni Lapu-Lapu, at kung sino pa yung mga presidente dati ng unang panahon. Ayan, kaya may mga pangalan dito, MacArthur, Legazpi, ayan, dahil nga pala sa ating mga ninuno na dito galing. Kaya ayan, at hindi ko na matandaan guys kung ano pa yung mga pinagsasabi dyan ng aming tour guide, pero ay nakalista yung iba at naka-record naman yan dito sa aking cellphone, no? Ayan na nga, at busy ako sa kaka-video, sabi ng <laughs> aming tour guide dyan, makinig muna para mayroong malalaman. At sabi ko, busy rin ako sa aking pagbablog, char, <laughs> balitaw guys, no? Nakikinig naman yung aking tenga. At syempre tayo ay vlogger tayo, diba? Syempre magbibideo-video tayo. At pagdating nga, pagdating nga namin dito guys, ay umulan bigla.
Tingnan mo, at ang ganda ng beach na ito at hindi nga nagsabi yung aming ano na may magdadala kami ng damit kasi pwede naman palang maligo dyan.
Ganda sana maligo, no?
Ayan, oh, at ang linaw-linaw pa naman ng dagat at baras talaga siya guys. Ayan. Meron pang mga bato-bato na malalaki, oh, mga rock formation. Ayan na nga at isang pagde-demo na lang, last na itong destination natin, no? Ididemo ni tatay ngayong araw yung kung paano sila namumuhay dito. Ayan, ididemo yan ni tatay mamaya, pati yung kanyang lambat, kung paano tahi-tahiin at ituturo niya sa amin kung paano nga magtahi ng lambat at kung saan pwedeng maghanap buhay, kung paano yung hanap buhay nila dito. Ayan, todo picture-picture taking at video-video ang lahat, busy-busy habang umaambon at umuulan-ulan.
Habang kami ay nag-aantay dyan sa aming makakain, ayan, magde-demo muna si tatay, no, kahit konti lang daw at mai-share niya sa amin yung kanilang pagiging hanap buhay dito. Ayan. Ayan yung beach na ito. Ayan yung cottage nila guys, six hundred daw yung upa dito pag nag naligo kayo or nag-swimming, no? At merong mga cottage dyan na may kwarto sa taas at dalawang libo daw mahigit yung pagre-rent doon. Ayan na nga, umuulan-ulan at takbo-takbo pa talaga si Lynette, no? Ayan, at magde-demo na, kaya pinapapunta nga lahat dito sa gilid at para matingnan po yung mga demo-demo ni tatay, no? Ayan, tatlong van po tayo at mahigit po kami trenta. Pero kami po is siyam sa isang van, yung iba naman ay sampu-sampu lang po yung laman ng isang van. Ayan na nga at iniumpisahan na ni tatay mag-demo, no? Ayan, at pinapaliwanag din ni tatay dyan kung paano sila nangingisda, kung para saan po yung lambat na iyan. Pwede daw yan sa mga isda na medyo malaki-laki na at mga masag or alimasag, ganyan. Tapos, ano pa ba yung mga sinasabi niya dyan? Um, isa din siyang member po ng card, no? At naka, nakautang daw siya sa card at nakabili siya ng
Damo ito niya, kumbaga pa para may humon. Humunan kay kun ito singkot diri man pwede nga diri humunan kay gulti man tiya mata.
Oo.
Pero pag kuan, pag kuan itong singkot talaga ma'am, pag abot yung panahon, dadako ka basta makuha ka fisheries. Gulti. Pero pag ini,
Ito mga pa dagko, dako.
oh, pag ini, asa din pinakapalit fisheries legal, ano pa ito, matupat, nakamot, ang naibok.
Oo.
Siya ni. Pero kung na,
O di ba narinig niyo yung boses ni tatay, pinapaliwanag niya doon kung ano yung mga legal na lambat na pwede pandagat. Ayan, at umuulan yung ating paligid. Ayan, yung tatlong cottage doon ay may mga kwarto yun sa taas guys. At ayan na nga, nag-try na nga yung aming isang kasamahan dyan. At siya rin yung kanina na gustong gumawa ng banig na pwede na daw iuwi pag nakagawa siya. Sabi ko, magawa ka ng banig mo <laughs> at pwede mong dalhin kung makakaya mong magawa. Pero nag-try talaga siya kanina guys na hindi niya talaga na ano na magawa ng banig kasi nga mahirap nga talaga pag sa umpisa talaga. Pero yung pag nasanay ka na, mabilis na lang talaga yung paggawa ng banig kahit daw pikitan pa pag ano pagdugtong-dugtong yung mga, ang tawag nun kanina, mga banig na yun. Basta, nakalimutan ko na <laughs> naman ulit. Ayan na nga, at si nanay nga nag, ano, nag-try nga siyang magtahi, no? At ang galing ni nanay magtahi guys dahil nga ay meron silang pukot na ganyan. Ayan nga. Ayan, at malapit na tayong matapos yung ating demo, no? At nandito kami, nag-aantay kami. Waiting, waiting. At marami pang pinapaliwanag dyan si tatay. At ang galing ni nanay. Ayan yung aming nanay. Diyan kasi siya yung pinakamatanda dito. Ang galing niya, no? Kahit umuulan, ayan. At saka mayroon nga palang pamigay nga bag sa amin. Ang laman po ng bag ay meron po tayong payong na libre. At saka kutsara, tinidor, tubig, at saka tumbler. Ayun po yung laman ng aming bag. Bawat isa po na umattend dito ay meron pong ganun. Tapos meron silang pamimigay na wallet kung sino yung maka-answer sa mga tanong nila. Ayan si Lynette dito sa gilid. Tamang posing-posing lang. O diba? Akala na naman niya ay picture-picture. Sabi ko sa kanya ay video-video nga. Dahil hindi ako mahilig mag-picture-picture. Ayan nga, habang ang um, umuulan, no? Ay picture, todo picture pa rin yung aming mga kasamahan. Hindi talaga sila makapag-antay na tumila yung ulan. Todo picture. At ang ganda talaga ng mga rock formation dito guys. O, tingnan mo. At ang linaw-linaw ng kanilang ano, dagat. Ang, di ba? Ang sarap maligo. Kasi lang wala tayong damit na dala. Yan. Oh, di ba? Ang ganda-ganda niya guys. Hanggang tingin na lang talaga at hanggang video na lang talaga tayo ngayon.
Nagtanungan
Tanungan nga kami sa aming mga sarili kung kailan ulit kami makapunta dito dahil ngayon lang po tayo nakapunta dito, no? Ayan. Ayan, meron pang mesa da dyan na pwedeng pag anuhan, tagay-tagayan. Charot. Ayan yung mga buhangin nila, no? At nakaano siya, nakakudal.
Ayan na nga ang kanilang baras. Gusto ko sanang magdala ng baras, kaso lang hindi pwede. Ang linaw ng dagat at ang sarap maligo. Hmm. Hanggang tingin na lang talaga tayo. Hindi naman kasi sinabi kung magsiswimming ba or magtutour lang pala. <laughs> Kaya bawal talagang maligo dahil nga tour lang yung ating pinunta dito.
Ayan nga, at ulitin ko sa inyo guys, no, wala po tayong bayad at wala po tayong ginastos na kahit piso po. Libre po itong tour na ito. Ayan, yung tatlong cottage doon na mayroong puti-puti ay ano yun, meron yan siya doong lodging overnight doon sa cottage na yun dahil mayroon siyang kwarto, no.
Pwede pong mag
Ayan. Tsaka yung iba dyan, ayan, six hundred pesos lang po yung cottage na yung aming narentahan. At merong bata dito na naliligo, ayan. At naglalaro-laro. At buti na lang talaga is nandyan naman yung mama niya nagbabantay, no. Ayan, at ang nainggit talaga ako sa bata, guys. Ayan yung pala yung pangalan ng kanilang Sunkist Beach Resort. Ayan, o, di ba? Buti na lang talaga nag-video-video ako. At saka ayan yung kwarto na pwede mong paglodgingan. Hmm, tatlong kwarto yan. Mahigit daw dalawang libo, no? Ayan yung aming mga staff at mga tour guide na nag-ano sa amin. At kumakain pa sila. Kami, tapos na kami kumain. Kaya ayan, nagpicture-picture muna kami dito, no? Ayan, yung kanilang beach. At ang ganda talaga guys. At ang daming mga rock formation na napakaganda, no? Ayan, si Lini, tamang posing. Akala naman niya is picture-picture. Yun pala is video-video. Kaya ayan, sabi ko ako naman yung magpa-picture doon sa taas. Ayan, videoin mo muna. At salamat kay Linit na <laughs> nag-video-video sa akin. O, diba? Posing-posing muna, picture-picture. At video-video rin. Hala. Kalog talaga it si Linit guys. At buti na lang talaga no, at nakasama si Linit at na-experience niya rin na magpunta din dito. Dahil sa tanang buhay na niya, <laughs> niya ay hindi pa siya nakapunta dito. O, diba? Tuwang-tuwa at sayang-saya kami guys dahil nakapunta kami dito na wala man lang kami ginastos na kahit piso. At tuwang-tuwa naman talaga si Linit sa akin dahil siya nga yung naisipan ko na isama dito. O, diba? Nakapunta kami ng Basey na wala man lang kaming ginastos na kahit piso at libre. At napakagandang opportuni-, oportunidad guys no, na kami yung napili at nakasama sa ganitong tour. O, diba? At para na rin kaming nakapag-day off sa ganitong ano, ganitong araw na ito. At thank you so much kay Ma'am Darrell dahil siya ay siya yung nag-ano sa amin, nag
nagpapunta dito. Charot. Ayan na guys, ang ganda ng tanawin at hindi na nga umulan. At ang ganda rin kaninang umaga, no, dahil is hindi tayo nag ano ng panahon kaninang umaga. Ang ganda ng panahon, no. Ngayong hapon na lang, yung pauwi na kami ay umulan na, umambon-ambon na. At ang haba talaga ng beach na ito dito, yung ibang ang resort dito is binebenta na. At napaka lawak ba ng kanyang beach ba, kaya marami talagang nag-ano dito, pagkakitaan nila na yung beach na ito. Ayan na nga guys, papunta na kami ng terminal dahil doon kami sa Robinson sasakay. At ang ingay-ingay dito, no, pagpasensyahan nyo na guys. At ayan nga, at dumaan nga kami dito sa Robinson. Dahil nga alas tres pa naman dyan, kaya ayan, meron pa kaming isang oras na maglibot-libot dito. Kahit wala kaming pera or wala kaming pang snacks, no, maglibot-libot lang tayo ng Robinson at ma-relax ulit yung ating pagkatao. Ayan, lilibot-libot muna namin. At saka yung iba namin kasamahan guys ay umuwi na, no, kasi ayaw nila. Ayan. At saka ayaw nila sumakay ng van. Kami gusto kasi namin sumakay ng van. Ayan. Kasi mabilis lang din yung van. Ayan. Tuwang-tuwa naman si Lynette kahit wala na kaming pang ano, pang shopping-shopping. Akala nila magsha-shopping pa kami. Sabi naman wala kaming pang shopping. Mag-ikot-ikot lang tayo dito, no? Ayan. At nakagpasyal na rin tayo dito sa Robinson. At pagdating ng alas kwatro, syempre uwi na rin kami at nagtingin-tingin na rin ako ng mga notebook dyan. Kaso lang ang mamahal niya. Kaya hindi na rin ako bibili kasi si Ate Drombi na lang daw bibili na pag Saturday. Kasi mayroon pa silang mga kulang na notebook sa school nila. Kaya ayan, hindi ako bumili guys kasi nga nagtitipid nga tayo, o diba? O siya, hanggang dito na lang yung ating video at maraming salamat sa panonood kahit mahaba yung ating vlog ngayon. At nag-enjoy naman din kayo, diba, Char? So, hanggang dito na lang talaga yung ating video at bukas naman ulit. Ayan, kahit mahaba, tiniis ko talagang mag-voice over ngayon na para mai-upload lang.